<laughs> Nagla-vlog na naman daw. Sabi ng tatlo.
Nakamusta yung makita eh.
<laughs> Ayan, nagbabarnis ako ngayon dito sa mga upuan ngayon.
Tatay ka na kuma. Palaan. Kinaman na eh. Di anay kami mo tingar na eh.
Ito yung mga design niya pala. Simple lang.
May saksakam nga eh.
Mga akasya. Yan. Medyo pa-curve siya konti. Kasi mga solid, mga malalapad. Ito yung design ng may-ari, yung gusto.
Tuloy lihapon siya na eh. Lihapon ko Parang bangon.
Ay isa pa na binabarnisan ko. Medyo pinakulayan siya ng brown. Kasi marami mga kwan nito, yung mga puti-puti na hindi matanggal. Kasi kung yung mga kwan lang ang kukunin, walang matitira.
Kulay na naman.
Kaya may mga puti-puti. <clears throat> Di bale, pinakulayan naman nila ng kwan, brown konti. Kaya medyo natanggal yung kwan, yung puti na kulayan. Tapos tong kwan, katapos lang din pininis na kwan, tong mahogany. <laughs>
Oh, mana?
Kama. Yung design niya, yung headboard. Yan. Tapos may drawer na apat kabilaan. Ito pa sana, may drawer pa sana, kaso nga lang di na kaya ng kahoy, kapos na. Kulang kasi kahoy nila, pina-assemble lang. Tapos kulang pa talaga yung <laughs> nilagay ko sa may baba niya, eh milina na. Kaya ba ta, merinda? Pisina ka. Yan, merinda po muna tayo. Oh, mga aso, nakikimerienda din. Ay, tisoy.
Yung nga pala yung kwan, yung mga, ay, yung lamesa niya. Style antique din. Malaki. 7 feet. Ang bigat.
Ibagka mo sa akin,
Tatlong saip naman yun, yung pinakalamesa niya. Tsaka tagdalawang saip naman yung mga paa niya.
Mabagka mo
Dalawang dugtong, tsaka yung tatlong dugtong naman yung lamesa. Kasi malapad din. 44 na ata yun, yung lapad niya. Ang lapad. Tapos 7 feet. Tsaka akala ko mapapagastos na ako na. <laughs> Kasi biglang ayaw umandar yung makina ko sa tistisan. Eh, aburido kahapon. <laughs> Kaya ang mahal pa naman sa 6,000 yung kwan nun, bayad nun pag bibili. Pero pag pa-rewind, mas mura konti, nasa 4,500. Kaso nga lang, maghihintay ng mga ilang araw kung pa-rewind. Eh, bibili sana ako. Umutang na ako ng pambili. <laughs> Kaso nga lang, inayos ko kanina umaga. Umayos, umandar. Buti na lang, inayos ko. Nag-stuck up lang pala yung kanya sa may switch, yung sa may makina. Yung may spring, yung pinaka-switch niya talaga sa mismong makina. Kaya medyo umayos na.
Ropik.
Siguro bukas deliver na namin kama. Tsaka hindi siguro kakayanin hanggang Sabado tong kwan, lamesa tsaka mga upuan. Kasi tan Biyernes niya. Hindi na kaya. Next week na siguro.